Ay mga kababayan, no? Dinagsa ang Dolomite Beach ng mga kapatid nating taga-iglesia, mga kababayan. Ayun. Kasi punong-puno na ngayon dun sa Quirino Grandstand sa Rizal Park. Yung iba ay dito po'y pumunta ay nagpapalipas ng oras, lalo na mga galing pa to sa malalayong probinsya, no? Galing South Luzon at North Luzon, mga kapatid, no? Kaya hindi nila sinayang ang opportunity na nakapunta dito at pinasyal tong pinagmalalaki na nakaraang administrasyon ni Tatay Digong Tatak Duterte, mga kapatid, no? Ayan, tuwan-tuwa sila, oh. Nakikita na sila ng puting beach dito sa may sa Central Luzon, no? Ayan, oh, dami pang pumapasok. Ayun, oh, dami pa mga pumapasok. Ayun. Kaya andito sila mga kapatid, no? Kasi na yun yung National Rally for Peace, no? Sa ating mga kapatid na iglesia. Diyan sa Quirino Grandstand, mga kapatid. Ayan. Diyan na yung Quirino Grandstand sa likod ng nakikita niyo yan. Sa likod lang yan ng US Embassy, mga kapatid. Ayan.
Ganda ng tama, maraming nakaupo.